Tara, may sisi nga.
Hindi. Napakaginhawa. Ano, bossing, tara na. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta ngayon sa Nakar at bibisita po kami doon sa pinapagawang bahay po ni Mother Uning. Yun po ay bahay po ni Nakahapko o ni Master Chef. Ayan. Tara guys, samahan niyo po kami ni Bossing. Ayan po, at dumaan muna kami ni Bossing dito po sa bilihan po ng karning manok. Pabili nga po ako ng isang buo. Oh. Magkano po?
three forty-five.
Ah, sige po.
Pasal lang sa
Oh, Bossing, isabit mo diyan ah. May nadaanan po kaming bakery. Ako po bibili ng tinapay pang merienda. Ano kayang masarap na tinapay? Pabili po. Ayan guys, at nakabili na po ako ng tinapay pang merienda. Ako po inaantay ni Bossing doon sa may ilalim ng puno ng mangga. Tara Bossing, oh, isabit mo rin diyan ah, sa unahan. Magandang umaga po. Pwede pong magtanong, saan po dito yung bahay po ni na Kapitan Carlito?
Ah, diretso lang.
Ah, sige po. Salamat po.
Sa may senior hall.
Ah, ah, salamat po. Ah. Ang bahay daw ni Napido ay malapit sa bahay ni na Kapitan Carlito. Kaya yun po ang aking ipinagtanong. Saan dito kaya? Saan eh? Tama kaya ang atang nilalandas.
Ay, sa mga yeti nga eh.
Ah, ayan.
Parang dito ah.
Ah.
Sige, katay dumiretso na. Babalik na lang ako. Ay, parang dito, yung napanood ko yung vlog ni Iko, naglalakad sila. Hmm, napanood ko sa vlog. Ay, di dito pa. Diretso lang kata, bossing.
Dito.
Ah, dito to, may mga hollow blocks. Ah, iba yan. Nakita ko na yung bahay. Ayan, ah.
Sa bigandaan.
Ay, awan. Magtanong na lang kata. Ay, bagkus na kaya kata eh. Ayan po, sakto po. At uh, nakita namin doon, ah, natanaw namin yung pinapagawang bahay. Ay, pwede po pala sa tindahan <laughs> si Pido.
Tayo dito, ate, ate Nels, kay Busing. Kain po.
Sige.
Dito, ate mo na.
Sige, tapusin mo na muna yung pagkain mo.
Halika, dito, halika, halika dito, ate Nels.
Ito na po pala. Busing, dalhin mo yung atang dala. Ilimpi mo lang ang ating sasakyan. Ililimpi lang po ni Bossing yung aming pong sasakyan at dito po pala yung daanan. Dalhin mo yung atang dala. Kami po may ka- dalang kaunting pang-ulam at pang-merienda.
Wala pa sa trabaho.
Pasok mo kayo, ate.
Sige. Kami may dalang kaunting bahala ka na magluto ng ano ah, kung anong gusto mong luto diyan, adobo o tinola.
May manok. Opo. Kaya ate Nels, salamat sa iyong pagpuntahan eh.
Nakarating din.
Dali ko naman ang cellphone ko, pag-video mo kami.
Magandang umaga po.
So, ayan mga ka...
<laughs> Magandang umaga.
Eh, Ate Nels, maraming salamat sa pasalubong niya, ano, may manok, tinapay.
<laughs> Pangmerienda.
Oh, pamerinda sana po ng trabaho, nagtatrabaho kasi tigil po muna.
Ah, walang trabaho ngayon.
<laughs> Oo, oh, wala po muna ng trabaho.
<laughs>
At may pupunta daw po ditong kanatao si si Kamader. Ah, uh, chichikin muna po itong pinapagawang bahay.
Ah, sino pong pupunta?
Limot ko na ate, yun yata nagtatrabaho din sa inyo.
Ayan, nakarating po kami at ngayon daw po pala ay walang trabaho, sabi ni ni Kahapkok ko.
Oo nga ho, at wala pong patrabaho ngayon, pinatigil muna at may chichikin pa.
Ah, may chicken daw po muna. Ah,
Ako kayo, yan, tingnan, ate Liz, tingnan niyo yung aming ginagawang bahay kay aking sasamahan dito sa pabahay ni Kamader.
ah sige. Eh, iha-house tour na po tayo agad ni Kahapkok.
Oh. Yung bali itong uh, Ate Nels, yung Ating ginagawang bahay.
Mataas na po ang asintahan eh.
Hindi ka ate, sahawarin ko muna ito. Kaya kami naglilinis dito.
Ah, ah. Mm. Ay, ito yung bahay ng iyong biyanan ah.
Bahay po ito na aking biyanan. Yan. Diyan po kami ngayon nakatuloy.
Oo, diyan kayo nakiki, nakikituloy.
Kaya hinihintay po namin matapos itong bahay para makalipat na din.
Ah, ah. Oo, abay, ayos han eh. Malaki rin pala ito.
Bali, dalawang kwarto daw pong gagawin dito ni tatay, mga ate.
Maluang din han eh. Ay, oo.
Tapos ay bali ito yung magiging kusina niya.
Mm. Dalawang kwarto han eh. Isa sa inyo, isa sa mga bata.
Yung isa sa amin, isa sa mga bata.
Tapos ay pagpasok. Ito ang pinakang pintuan han eh, pagpasok.
Yan po. Tapos may isa po doon.
Pagpasok ay salas na, diretso kusina na.
Uy, ayos na ayos na sa amin. Isa yung dati namin bahay na ang kaserola, hindi magamit.
Ah, ah. Ah.
Nasa kasahod po lahat sa lahat ng tulog. <laughs>
Ah. <laughs> Kaya nga, ah, sobrang tayo sobrang nagpapasalamat sa kay Mother Oning.
Ay, Kamader. Siyempre, oh, salamat din kay Panginoon.
Oo.
Tayo nabigyan ni Kamader ng pabahay.
Oo.
Kaya po tayo masaya. Siyempre, sobrang pasasalamat po kay Kamader. Isipin po ninyo, hindi kami magkakilala.
Oo, hindi, kumbaga hindi tayo kaano-ano, hindi natin kilala, hindi tayo kilala ng personal, pero tayo natutulungan.
Binigyan niya ako ng pabahay. Hindi ka ano-ano. Oo. Nabiyayaan.
At <laughs>
Kaya lang ay, <laughs> alam na ako narungtin man pagpunta ni Ate Liz ngayon, walang trabaho.
okay lang. <laughs> Pwede naman po ninyong mapanood sa vlog po ni Kahapkok na talagang sila po tsaka sa vlog ni Mother Oning.
Pero may... Oo. Itong magiging C R dito, uh, Ate Liz.
Ah, dito sa dulo.
Mahaba na makipot.
Oo.
Kaya nga.
Maganda naman pala. Mataas na ang asinta.
Mm-hmm. Eh, saan pa kayo galing, Ate Nels?
Ay wala, dito lang. Tapos pupunta kami kana nanay at ako'y magpapatulong dun sa aking pag-i-email dun sa aking sahod na nawawala.
Kami may bisita dito kahapon.
Ah.
Ay, kilala kayo.
Ah, sino?
Si Ninong Unis.
Taga saan?
Taga Pamplona.
Ah, taga Pamplona.
Ay, kilala ko niya yung nagbigay sa'yo ng pera. Ay, napanood niyo.
<laughs>
<laughs> Yung anak niya ng taga ano ling, yung may tindahan doon.
Oo.
Sabi ko, opo, doon kami galing. <laughs>
<laughs>
Salamat natin sa dala mo, ha.
Oo. Wala yun. Ka- Kaunti lang ayun.
Ayun, may kukun yun na lang ay kukontent ko mamaya magluto ng manok.
Ay, ang kuya, ang ayo. <laughs> Ay, ang kuya ay nasaan? Di ba gati kapatid mo baga?
<laughs> Kuya, ay,
Yung kasama dito sa pagtatrabaho?
nanganak po yung asawa niya nung minsan ay may kinuha akong kapalit.
Ah. Ah.
Ay padalawang araw. Ay, ma may ginawa po, nakapanganak ng maayos.
Mm.
Pero nasa ospital pa po sila ngayon.
Maganda naman pala dito pag magtatrabaho, hanit, hindi kainitan.
Mm.
May mga puno. Ah, maginhawa po dito. Mm, nakarating dito sa...
Pero, baka siguro pag mga isang linggo pa atin ay tataas ito.
Oo. Mm, madali na iyan. Pag napataasan ay pwede nang anuhan ng pagbububungan, han eh.
Si Kuya Busing eh, napakasipag ni Kuya Busing.
<laughs>
Laging kasama nga sa amblangan eh. <laughs> Eh, ay kay kay doon sa yung anak.
<laughs>
Asawa ba ni Milot si si Bal?
Oo.
Ah, uh, Lagi nanonood ng...
Ay, kami may dala di ang ano, ah, merienda. Kayo pa magmerienda diyan. Ano, may tinapay at saka uh, soft drinks.
Kung nagmamerienda na itong aking kwan.
Ay, di nasa school ang mga inyong mga anak. Ayan po, at nakapag-update po kami dito sa bahay po ni Kahapkok.
Paano kami nagtatanong doon na dami yun. Ay, wala doon si Kapitan, nandun sa barangay hall.
Ay.
<laughs> Nasabi naman eh, nasa S P lang, hindi na lang pupunta.
Kami dapat ay dalawang beses nang paparito ay laging nauudlot.
<laughs>
<laughs> Sabi
Ay ngayon,
Kung kailan naman natuloy sa
natin.
ngayon ay natuloy na.
wala namang patrabaho. Bale ito mga kahapkok ay ano, iko-content ko mamaya pagluluto ng manok.
Oo. <laughs>
Anong masarap luto dito? Turbo?
Si Bossing po nakikimama. Sa iba ang tawag po na inganga.
Dito ba?
Kami dire-diretso, sabi ko kay Bossing ay, ay Bossing, parang ito yung nakitang maglalakad sila dun sa, yung dun na sa may sapa.
May sapa.
Nasa tabi sapa ako.
Oo. Sabi parang dito na nga yun. Kasi natanaw ko nga ito dun sa kalsada. At tanaw naman na yan dun sa Kalia.
Hmm.
Sabi ko, ay dito na nga. Ay kami tumigil.
Nakita mo naman kay Busing yung mga inala sa kahoy. Oh. Talagang. <laughs>
Uh, yung dati ninyo iyang kawan.
Oh, wala na. Oh.
Dingding.
Kaya gabi-gabi iniisip ko rin pagtutulog yung bahay namin kung paano mapapaayos ay.
Uh,
Ay, yung sa YouTube ko naman, mahina ang anong dat. Ngay ngayon po, may napasok na uli.
upload lang ng upload.
Hmm. Kaya pala dapat talaga masipag na mag-upload.
Oo.
So ayan mga ka-Ate Nels, baka po pwedeng pasubscribe at pakabisita ng aking channel. Para po ano, ma mapanood niyo yung ginagawang ba pabahay ni Ma Mother and Uning Vlog. Yan. Thank you kay Mother and Uning. Magandang umaga po.
Talagang si Mother Uning ay maraming natutulungan. Hindi lang po si Kahapkok, hindi lang si Adjaw, si Haisen.
Oo nga.
Kundi napapanood ko rin doon sa mga vlog niya dati na talagang marami na siyang natulungan.
Ibang vlogger. Sabi nga po niya, marami na po siyang nababahayan na rin. Kaya ito, no, isa kami sa pinalad, maswerte. Si Dida, hindi na mag... Hindi na magsasahod-sahod ang kaserola sa susunod. <laughs> Ay, yung sabi ko, yung kaserola namin na hindi nagagamit sa kusina.
<laughs> Ah.
Sa sahod ng ulan nagagamit.
Kami nga noon na yung bahay namin, hindi kasi roll at palanggana.
<laughs>
<laughs> Hindi na kasya ang...
Dati ang bahay, dati ang bahay namin, di bumaha.
<laughs> ah.
Kami na yan ay, nagpa-power ako galing sa dagat. Ayun ang aming tabig. Tigkabila. Tapos yung sa lang tulugan.
Ayun po.
Kusina, naroon ng kainan. Yun lang.
Eh, kuya, nakapunta pa sa inyo si Katropa. Si Don.
Yun ay, bihira, bihira.
Kunti.
Bira.
Nadaan lang yun pag minsan. Pagka galing sa da- laot.
Ako talaga, nakikita ko lagi si Busing sa sa kuya ni Milot.
Ah.
Sa vlog. Hindi ko na makalaya. Asawa pa ni Ate Liz pala ito. <laughs>
<laughs>
Namimiwas lagi sila nakahuli din.
Oo, lagi nakamotor rin nakakasalubong ko. Kami, nagbubusinahan lang kami na Hindi doon T V.
Hmm.
Pag natapos ito ay talagang sigurado ng si Diday maligayang maligaya.
Diba, oo, diba?
Mm, aba, oo.
May kayo nagkabahay.
Much, much, much later.
Ayan, at kami tutuloy na. At paki-subscribe na lang po ang YouTube channel po ni Master Chef.
Yan, maraming salamat po Ate Nels.
Si Kahapkok ka.
Maraming salamat po pati dito sa dala ninyo ni Kuya Busing. The best po magluto si Kuya Busing ng minanok. <laughs>
<laughs> Basta.
Pagka minsan nga yan sila yung mga tulog, eh, ako di, gigising sila eh, luto na.
Luto na.
<laughs> Maaga pa yung magising eh. Sige, kami tutuloy na.
Sige po Ate Nels.
Mga minsan na lang uli kami dito.
Maraming salamat po sa inyong dalawa ni Kuya Busing. Yan eh.
Ah, ah.
Ate. At sige po, tatandaan ko yung mga sinasabi niyo sa akin.
Ah, ah.
Ay, susubukan ko nga Ate Nels mag-upload ngayon daw sa kanya.
Di ba, papa?
Ah, ah. Kami po tutuloy na. Salamat po. Bata pa pala ang nanay at tatay.
Sabi, papasok. Ay,
Oo, oh, yung biyanan ko
Ang
sabi, papasok.
po. Si Nana Jeannie saka si Tatay Pedro.
ah, bata pa.
Sabi, papasok ko doon yung motor doon, yung motor na. Ah.
Hmm.
Sabi nito, baby, dito yan ang bahay, dito.
Ah, pwede naman po, pwede
<laughs>
Oo.
dito.
Tutuloy na kami ha.
So, ayan, uh, ate, salamat ha, na marami.
Oo.
Kuya Busing.
Ay, saan, dito, saan kayo nadaan dito? Doon sa may tabing ilog.
Dito po. Pwede po dito, pwede din doon.
Ah, di yan. Maganda doon. No? Katangay tumigil busing eh.
Titigil kayo doon, Ate Nels.
Oo. Pakita ko lang yung sapa. Ah.
Sige, salamat.
<laughs> Sige, Kuya Busing.
Sige, salamat ha.
Ate, maraming salamat ha.
Oo. Ako pa'y magpapahinto muna kay Bossing dito ah. Dito may daan, Bossing. Papakita ko lang. Ba. Ba. Wow.
Nadukla nila.
Napakaginhawa po dito. Sarap maglangoy. Alin, ito ah. Hindi.
Parang may puti ka.
Hindi. Mm. Maginhawa po dito. Sarap maglaba. Sarap maligo. Oh. Oh, mahangin. Mahangin po. Napakaginhawa. Ano, Bossing? Tara na. Kami po ay dadaan pa ka na nanay. Tara. Pa. Ayan, at nandito na po kami kana mother. Hello, mother. May nabili lang po. Kami po ay galing doon sa Pamplona at kami nagtitingin ng isda. Ah, baka may mabibili at ang gusto ni tatay ay isda. Ay wala naman pong nagtitinda pala doon ngayon.
Baka walang huli ang mga ano.
Baka kayo bubuhanin ka.
Bubuwanin daw po pati sabi ni Bossing. May nakita po kaming naglalako po ng isda. Ah.
Ano pong lako mo, ti, kuya?
Galunggong, batik.
Alin ang ari ka, nanay, diyan.
Ito. Batik, may kaliski.
Ayun, nari ka po na yun, nanay.
Kung gusto mo tilaw ka na, galunggong, salmoniti.
Oh, bakit walang puro salmonete?
Awan. Nakakaw siya salmoniti.
Ay, ganito isda, nanay, ah. Nakain ka.
Yan.
Okay, ay ano yan?
Parang, parang buraw ito.
Masasa.
Buraw.
May bura, wasasa.
Sahasa.
Magkano po isang balot?
two six.
two hundred sixty po.
Ay, yung buraw, ay, yung may...
Ah, parehas lang po yan. Ito naman walang fat dala.
Mm.
<laughs>
Ay, ang gusto mo, nanay? Ay, isda. O, ito na lang.
Kaya nakakalog.
Busing hawak ka. Ito ay ko ang pambayad.
Pareha lang eh. Wala nga akong pareha.
Sige po. Kuya, bayad po. Salamat.
Pipicture ko na pala.
Yan yung ginagawa.
Oo.
Ayan guys, at nililinisan na po ni Bossing yung isda. Anong luto natin diyan, Bossing?
Kayo pa magluluto na ito. Ako lang lilinisan.
Sisigang natin.
Oo.
Ayan po, at nakasaklang na itong isda. Bali, ito po ay sinabawan lang na may luya at sili.
A few moments later.
Ayan, update po sa niluluto po ni Bossing.
Ilagay po lang natin yung gulay sa gilid para hindi madurog.
Ayan, luto na po ito.
Oh.
Mabilis lang pong maluto. Oh. Ito ay isdang salmonite. Salmonite.
Saka may bisugo, may may ko na, galunggong.
Yan. At kaunti lang po ang kaunti lang po ang sabaw po nito para malasa po. Mm, sarap. Yan, at nandito na po si na White at uh, Dinahican.
Kami galing sa... Oh, eh, wala, walang isda.
O wala nga, at may bubuwanin daw ngayon. May buwan.
Bulok eh. <laughs>
Ay, ako naman ay nagluto na diyan ng isda.
Ah!
Ay, di pa nga.
Eh, panghapon na nalaang.
Ah, ah. Ayan, at si nanay po ay nung makaluto ay kumakain na.
Oo, kakain at magutom na.
Habang mainit pa po pati ay kumakain na po si Mother.
Magkano?
Siya po dito kumakain sa tindahan. Para habang nakain ay pwede pong magsukli.
Kain na din kayo, kain po.
Ayan po, at si tatay po kumakain na din.
Kumain na din kayo.
Oo po, mamaya po kami. Mauna na kayong kumain ni nanay. Ayan po, at kakain na rin po si Nanay Sonia. Ayan guys, at kami po'y kumakain na. Tatay po'y tapos nang kumain. Kain na tayo, White.
Sabi ng Lola Andote, isang buwan na silang nagtatapos eh, hindi pa magkakitaan.
Si tatay po'y may, may istorya na naman po si tatay. Laging may kwento.
Kain na!
Kain na na.
Kain na, Walt. Ayan po at nandito na rin si Leia ni Bunso kasi si Ibig po galing sa trabaho. Kain na kayo, ang kuya.
Sino nagluto na ito? Ikaw? Oh, thank you.
Thank you po, kuya. Sarap
Kain na po tayo.
Kami nauna nang kumain.
tayo.
Oo, anong oras na naman?
Ang pagkaluto, kami nagkainan na.
Thank you.
Kain po tayo.
Sila na lang pong dalawang hindi pa
Hmm.
Abay, tatlo.
kumakain. Ah!
Sabi ko pa, oh.
Saka, pa, saka po pala si Becca.
Yeah,
Ay, ba't di kaya ang kanin ay malamig?
ay, okay lang po.
Ah, Chico, ano brown
Brown rice.
Ah.
Yan ang maganda. Eh, walang walang
Si tatay ay supportive sa aking brown rice. <laughs>
walang walang kon yan ang euro sa uric. So, ako pa naman, nung ako na-stress, nung sa pantalon, abay, nagbigay kagad si ate Amy ng tatlong, kumbaga ito the rescue.
Oo.
Ay, si tatay parang medyo na-stress eh, baka mamaya eh, tatay, tatay to the rescue eh.
Na-stress sa pera. <laughs>
Medyo na-stress ka eh. Oh, di ba gano'n?
Okay, parang na-stress din ako.
<laughs> To the rescue rin eh.
<laughs> Ang dati dito the rescue lagi pag na-stress na, oo.
Pero kami masaya.
Magpasalamat pa rin kayo.
Huwag mo na munang alalahanin yung pangako mo noon. Ha, na kami papasabawin.
Pang...
Huwag mo na, huwag mo na munang
Hindi, hindi. Pampagasolina daw may bibigay sa akin. At dapat ay parang lagari naman gagana, gano'n na lang.
sa iyo, huwag mo na munang hindi, yun may, hindi naman muna natin sa inaan, no? Mahalaga makuha.
Oo, makuha.
Huwag mo na muna isipin iyon. Yung pinangako mo sa amin na papakainin.
Oo, ang ano namin ngayon.
Ay, bahala ka na.
Bahala ka na sa iyo yun.
Sa konsensya mo.
Basta kami masaya. Basta kami masaya.
Oo. Oo.
Oo.
Na yung lagi natin kasama sa prayers na sana'y
Oo.
Oo.
ma, ano na.
<laughs>
Na si Ate Nels ay na-stress eh, pati tayo stress na rin. Ay, bahala ka na.
Oo.
Bahala ka.
Kami pero ngayon ay wala, wala, wala akong ano.
Wala,
Uh,
Kung gusto ko lang talaga
oo.
masaya, masaya tayo.
makuha mo siya. Oo, ma
Oo, yun ang ating ano.
Ano sabi mo?
makuha. Ngayon ay wala muna. <laughs> Ah, muna.
Ah! <laughs> Ah, malamang.
Aba, sa iyo ha, sa iyo.
Ang masasabi ko lang, ang,
Muna.
Bunso.
ang Ate Nels, hindi nyo na kailangan paringgan.
Oo.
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 Hindi, yun naman ay nilinaw ko. Baka yung kagad ay, uy, yung nga palang pangako ko kay Bunso. Huwag mo na muna alalahanin yun.
Parang wala akong maalala sa iyo.
Aba, may katang dalawa na yun.
<laughs>
Basta't pumasok lang ay bahala na ako.
Oo. Yun.
Oo.
Kaya yung iyong matatanggap, yun ay bukod sa blessing sa inyo,
Hindi nasasama yun sa ano,
Ah.
o ay blessing rin sa iba yun.
pero <laughs> oo.
Kaya blessing, may blessing tayo darating.
Ah. <laughs> Ayan po at bali narito na kami sa bahay. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!